Kayang-kaya nito buong bahay. Pipintura tayo dito. Okay. Medyo maano. Ito siguro to turn over na ito. Hindi.
Hi guys, today we're gonna fix stuff at our new house. We're gonna do a lot of stuff. It's very cold. Hopefully it turns out well. I don't have a jacket though. I know we have a generator right there, but so when it's nighttime we can put on light and we don't have to spend the electricity. Yay! <laughs> So I'll see you guys later.
Hello, good morning. Ngayon ay 10:40. Makulimlim. Ngayon, maglalagay muna tayo ng gasolina sa generator para mamaya pag ginamit natin, may laman gasolina. Bali itong generator natin ay 3.5 kilowatts. So, kayang-kaya nito buong bahay paganahin. Kasi siguro mga 2 kilowatts na siguro, baka wala pa. Pag kahit na may kasamang aircon, kaya nito paganahin. Tapos yung gasolina natin, yan yung galon na yan, 10 liters yan. Sa magdamag, ang kalahati ng galon, kaya nun simula alas 11 ng gabi hanggang alas 5 or alas 6 ng umaga na full tank nito. Mga kalahati nung, so mga 5 liters kaya na yun. Tapos paghapon na, siguro mga alas 5, pwede na tayong gumamit nito. Yung unang salin natin ng full tank hanggang alas 11. Tapos pagdating ng alas 11, pupunuin ulit natin para pagtulog tayo, dire-diretso hanggang umaga alas 6, meron tayong kuryente gamit tong generator natin. So ngayon, pupunuin natin siya ngayon. Ihanda lang natin habang hindi mainit. Hirap ah. Puno na. Yan o. Yan. So mga nailagay natin, so kalahati pa to. So mga nailagay natin mga nasa, ano yan, ilang liters, kalahati, mga 5 liters. Ayan. 5 liters ang puno. Okay, it's luto time. Pero wala tayong, luma na tong aming butane burner. Inisin muna natin ng konti. Gana pa kaya to, mami?
Tingnan natin kung gagana pa. I'm Butane Lab.
Ganda tayo, thank you.
Ano na nga ba to? Limutan ko na paano gamitin. Ito lock. Ayan, natunog. Ano? Nasingaw. Yun. Okay na.
Anong gusto mong paglutuin?
Anong gustong ano?
Kanin? Kasi may laing dito.
Oo nga. Chararan. Wow, ganda ng kusina na. <laughs> Butane burner na bagong-bago. Puro kalawang no. Vintage.
Ilang taon na yan?
First saing sa first. First saing sa first. Wow, tingnan mo naman to oh. Ganda-ganda ng lutuan. Ng ano? Ang tawag to? Kawali. Yung pangluto. Mas maganda. Eh, magandang tanghali. Lunch. Corned beef, Telemundo, Hamonilla, C2.
Tito. So, yeah, too.
Tapos, mga ano yan, galing Bicol.
Josepinas.
Josefinas, Bicol Express, tsaka Laing. Tapos dito lang kami nagsaing sa aming malaking kusina. Eh, <laughs> yun ang kusina namin. Gas range. <laughs>
Kala mo, dito yan.
Eh, kain tayo. Sarap. Ang sarap pala na to. <laughs> Kain na, love.
Sige, tikman mo.
Tikman natin.
Timusan.
Tikman natin ang
Ala eh, timusan din sa Batangas eh. Sarap.
sarap, mami. Sarap nung
<laughs> Josepina. Meron sila ngayong ano, pop-up store sa UP Diliman.
Shopee mo na ito binili, di ba?
Tingnan mo sila sa Facebook. Tapos,
Rice non-sponsored.
sarap ng saing mo, Daddy.
Hindi ako nagmana kay Daddy sa pagluluto.
Sa <laughs>
Sarap din yung ano, laing.
Mama, I'm very good at cooking rice.
Like Daddy. Ang ganda ng pagkaluto. Yung sa kawali.
It's like you haven't eaten in years.
Eh, akala ko ba magpipintura tayo?
Tulala.
Ba't nakaupo ka lang dyan?
Tulala.
Pipintura tayo dito. White. White na.
Uy.
<laughs> Tool white.
Kasi ano, madumi yan. Parang nag-aano siya kapag.
Madaling kumapit yung dumi kapag ano, pag flat white. Primer lang kasi to eh. Hindi pa to talaga ano, di ba? Palitan natin ng glossy white.
I'll do that part. Are you, Daddy? Ate could be doing something mischievous.
Buti pa yung isa, patulog-tulog na lang, oh.
Who? Who, me?
Ito, patulog-tulog.
Oh.
Yan. Ito, yung pinili namin. Gotham Gray na medyo makintab-kintab. Ano pa? Tapos
Opo, ito po yan, sir. Saka madilim na po yan.
itong sheer. Ito. Para dun sa hagdan. Kami ay nabudol ni Kuya Jan Jan.
Hi, sir. Hi po.
Diyan, diyan.
Para sa isa, ngayon lang kami nakakita na, ngayon lang ako nakakita ng kortina na
Pamangkin ni Kuya Ray.
Hello po.
ganyan ang presyo. <laughs>
<laughs> Pang ano eh, Divisoria lang.
Yes po. Talagang high-end po eh. High-end po talaga.
Kumuha kami ng kortina for the hagdan. Ganun pala yun. Ito.
10 square foot pala yun.
Ito. Akala ko tig 500 lang.
Okay po. Sige po, sikatan po tayo.
Oo.
Kumuha kami. Bakit? Ay, bakit ganito tayo magdesisyon?
Mali decision sa buhay.
Hello guys, we're gonna turn on the generator. We're done with the painting of the wall. See the cam, it might look kind of white. All of them are white, but technically, it's not the same color.
White. Flat white, tool white. Flat white, tool white.
That is our generator. It may not look big, but we don't want to, there's no electricity yet, so we need that in order to make our house light. And I need to charge my iPad, so let's start. Ooh.
Bali, it's 5:15 p.m. Eh, i-on na natin yung ating generator para may kuryente na tayo. At makapag-charge na ng iPad.
It is iPad go.
<laughs>
Yay! It's like getting dark. Hopefully it doesn't rain. Come on. Scissors! Is that the plug?
Yes.
Wow. You might get electrified. Be careful.
Ito, pamunas.
Yes! It's so loud! Okay.
Yay! Ilaw na!
I feel water!
Oh.
Kaya yan!
It's okay.
No, I'm going back inside! You get back!
You get the ano, the payong.
No, no!
Lamig pala maligo sa ulan dito. <laughs> Wala na, Diyos ko, wala nang ulan. Wow! Taray ng tsinelas natin dito sa ating bahay. Oh, parang hotel. Kami ha? Parang hotel dahil hotel talaga to. Kinuha namin to sa Hilton. <laughs> Sa Hilton. Oh, di ba? Yaman. Yaman namin. Hotel ang bahay namin. Nagluluto si Mami sa aming La Germania. Ay pala, happily. Ako ay Hengweda. Kumusta naman, love? Ba't nakapatay ilaw sa labas?
Ewan ko.
Karen, can you turn on your lights at your room? Turn on the lights outside from your room. Ikaw din, tayo, dito sa labas. Sige na. Yan. Nagpalagay. May isang nagpalagay ng kortina dyan. Sino kaya yun? <laughs> Akala ko 29. Akala ko 29 lang. May magpapalagay. Abangan. Ay, sarap po. Nakabili pa tayo dito ng ano, ng lechon. Dito lang lagpas ng konti ng main branch ng Bag of Beans. Merong lechon dito. 1,000 isang kilo. Bili lang tayo. 1,800. <laughs> Eh, kalahati lang. Oh, dapat wala tayong Mang Tomas, sayang.
May pang ano ata sila, ayun o,
Hindi, pagbili ko ng ano doon, ng...
may sauce sila, ayun o, nakita ko.
Ayan oh. Oh, sarap yan.
Kuya, every Sunday po ba kayo?
Tuwing ano, kinsenas katapusan.
Ah, kunin ko nga number mo.
Dito sa akin, ma'am, patawid.
Ah, ito!
Opo, dyan lang po ako.
Sige, pag nadaan kami, tuwing weekend po kasi nandito.
Tapos kami, ma'am, ano lang gawa ng mahal ang baboy eh. Simula nung December, dapat trinay ko lang mag 1,000, kaso parang alangan. Kasi dapat 1,300.
Oo nga po.
Taas po ng baboy.
Oo nga po. Sige po.
Pagka ano, ma'am, gusto niyo po ng buo, yung mga native naman po isa.
Ah, sige po. Thank you po.
Salamat!
Thank you, sir.
Native baboy. Thank you po.
Yeah. Hey, yan ang ulam. Noodles. Noodles na may konting lechon. Sarap!
May lechonan sa malapit.
May lechon pala doon sa tabi ng ano, sa tabi ng bag of beans. Oh.
Be careful ah.
Gagala, gagala, Sunday.
Pababa.
Careful!
Ano to?
<laughs> Ah, yung mga bahay niyo. Ito siguro to turn over na to. Ay, hindi pa.
Tagal pa.
Tagal pa, wala pa yung gate.
Wala pa nga loob. Di pa tapos ang loob eh.
Wala pa. Ito, black ano ito, di ba? 33.
Ba?
Good evening! Kain tayo! Ulam natin ay samgyeopsal with konting kimchi at yakiniku sauce. Mami, ganda ng gas range mo ah. Eh, kain tayo!
Wala nang kumakain tayo. Kumakain na sila.
Samgyup!
Ano sa akin?
Ha?
Kaya bubuksan.
Oo, kain. Tayo!
Kasi si Daddy yung nandito pag tumalsik.
Make sure to stop it.
Ang ano, baka matalsikan ako dyan. Alam mo na.
Ako ba ito? Hindi.
Kimchi. Ay, dami palang lamok dito sa ano?
Why Mama?
Sa first lamok.
Siyempre, yung mga katabi natin under construction.
Wala pa silang makagat, kundi kami pa lang. Kaya lahat ng mga lamok nandito sa <laughs> bahay natin, ha? Nandito sa atin. Ay, may nalaman pala ako. Yung palang, ano mami? Batulao. Diba ang tawag natin Batulao? Yung tama palang pronunciation dun ay Batulao.
Batulao?
Yeah, Batulao. So, Mount Batulao, not Batulao. So, first editions, Batulao.
Are you just making that up?
No, that's what it is.
No, the local said.
The local said it. That's what it should be, Batulao. And then yung tuy, hindi siya tuy, kundi siya ay Tuwi. T-U-Y ang spelling, pero ang pronunciation ay Tuwi. Ratatouille. <laughs> Tuwi. Tuwi, Batangas. Galing na. Ngayon,
Pa, paano to? Wala sa earth.
hindi, ito yun, oh.
Ako, binili niya pa rin. Ay, pakita mo. Hindi ko alam paano gamitin.
Oh, paano daw gamitin to? Yan. Pipindutin mo dito. Pinipindot yan eh. Teka lang. Baka hindi pa nakabukas. Oh, may takip pa eh.
Can I have more of that? I want one more.
One more.
Because I just get.
Samgyup. Yan. Yan, mami, ah. Oh, di ba?
Yeah.
Damihan natin. Yeah. Yan. Kain! Kain po!
Sarap magsamgyup.
Kain po tayo ng samgyup.
Mommy, where did you get this?
Binili na sa water.
Oh yeah. Go wash my hands. So Mom will get that.
Samgyup.
So Mom won't get mad at me.
Sarap.
This.
May kimchi pa.
Parang fresh yung kimchi. Sarap yung yakiniku, no? Pabili ko rin.
Akin ito sauce.
Pwedeng pang marinate tapos isauce. Kiwi, alis ka.
Ubos. Ako na tira. Tulala. Busugan.
Ay, nabusog na ba?
Nakita niyo ba yung ref namin? Itong ref namin, oh. Yeah! Yan lang ref namin. Ayos, di ba? First edition. <laughs>